three, two, one, let's go! Ayan mga kababayan, at nandito na naman po tayo, Expat update. At mayroon tayong ang konting update sa mga nangyayari. Ito si Madam V P Sara Duterte, mayroon siyang mga pasabog dito. <laughs> Hindi ko pa napapanood to, eh, interview na ito. Uh, siyempre, hindi naman tayo, hindi naman natin nakita kanina eh, kaya late na naman tayo umuwi, kaya late din tayo makapag, uh, ano, makasagap ng balita. Pero at least pa kahit papaano maka, ano pa rin, maka, makahabol pa rin. Ayan. So, ayan, pakinggan natin ang ating V P. Let's go!
Aware po kayo sa recent moves po ni uh, Cavite Representative Kiko Barzaga sa House? Parang china-challenge niya po kasi yung uh, leadership ni uh, House Speaker Martin Romualdez.
Oh, dapat lang. Dapat lang talaga. Uh, dahil nakita niyo naman yung budget eh, twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. Malamang agawan na naman yan ng budget uh, sa twenty twenty-six. At lahat yung mga past uh, budgets natin, makita natin na it was under the leader, leadership of uh, Speaker Martin Romualdez.
Ma'am, dahil hindi mamatay-matay yung issue ng uh, ouster attempt dito sa kamara, kayo po ba may personal po ba kayong bet for the speakership?
Wala, hindi naman, hindi ako, masyadong madami kaming inaasikaso sa Office of the Vice President para ako, para ko isipin kung anong nangyayari sa House of Representatives.
Other matters, ma'am, baka meron din po kayong comment dun sa Independent Commission po ng composition, baka may any comment po, ma'am.
Pinapatong sa akin yung monopod eh.
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan.
Pinapatong sa may mabigat ano.
Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng Truth Commission o ng kung anong komisyon yan? Aaksyonan mo ka, kasi kaagad dapat yan. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Nirak, na, na-racketeering din.
Yung uh, budget natin. Tapos, syempre, sumabog na. Hindi ko, hindi ako makapagsalita sa De- Department of uh, Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya. In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is nag-change topic siya. So, ano pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget. Tapos, panagutin mo na yung, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan, may bahay sa abroad. Diba?
Ma'am?
Masyadong, masyado siyang, hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas.
Pero alam niya lahat ito, ma'am.
Alam nga na, alam nga nung bata na nakikinig lang, nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. Presidente pa, hindi niya alam.
Pero ma'am, di ba too, too little too late na po ba yung ginawa ni B B M? And of course, dapat po ba talagang kasuhan na si Speaker and si Zaldy Co sa mga ginawa nila sa
Actually, hindi na nga siya too little too late eh. Nothing na nga siya eh. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Ma'am, kaso, the speaker was your campaign manager in twenty-two. Were you not aware of these issues before?
Hindi naman siya naging speaker noon eh.
Ay, hindi ma'am. I mean yung bribery po, kasi na-mention niyo yung bribery, alleged bribery. Were you not aware during the twenty-two campaign?
Um, I do not remember the exact time kung kailan ko nalaman yung uh, case doon sa United States kung saan nabanggit yung pangalan niya sa pagtatanggap ng bribery for the cases that were filed here in the Philippines. Pero hindi naman kasi ako ang pumipili ng speaker eh. Ang pumipili ng speaker ay ang presidente.
Yung cellphone, pakibaba.
At um, naging campaign manager lang naman siya by default eh, kasi siya yung president ng partido ng uh, Lakas.
At um,
So ayan ang mga <laughs> yan ang uh, maba, uh, maiksing interview ng ating V P. Eh, pagong <laughs> pagong eh, anong nagagawa natin? Alam na alam naman natin. Tama nga yung sabi ni V P na imposibleng hindi alam ng presidente. Anak ng tinapa naman, o alam na alam ng mga taga ibang bansa. Ibig sabihin, mas marunong pa yung mga taga ibang bansa na ano, nababalitaan nila. Eh siya na presidente, hindi niya alam. Para naman tayong ginagago niyan. So, uh, baka susunod na siya. Dahil hindi na nga alam kung ano ang gagawin niya eh. Uh, hindi yan. Uh, kaya nag-iingat ngayon ng ating V P. Makita mo kung paano siya sumagot ngayon. Kasi baka mamaya eh, alam naman natin. Ah, gamitin na naman sa kanya eh, kung ano-ano. Kaya mas mainam na lang na ano, parang nakita ko yung aura ng V P ngayon, parang, uh, parang may pinaghahandaang ano ah. Parang may pinaghahandaan. Hindi lang ako sure. Pero pag nag-sure ako, ikikwento ko, bubulong ko sa inyo. <laughs> Presidente natin yan. So, mabuhay po kayo. At uh, hanggang dito na lang ang ating video. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa ay uh, kahit sa maiksing uh, video ng ating Vice President ay nagkaroon tayo siyempre ng ano, la, parang makasig, sumigla naman tayo kaysa naman puro ang nababalitaan natin eh, puro ano na, puro kaguluhan na. Magulo ang House of Representatives, magulo ang uh, magulo ang Senado, pati yung uh, executive, napakagulo. Kaya itong kuwan na ito, napakagulo tong kuwan na ito, itong administrasyong ito. Sa totoo lang. Pero alam naman natin kung sino na nagpagulo dyan eh. Natanggalan ng isang magulo. Balita natin eh, medyo kuwan na, sibak na. O, di eh, sibak o nag-resign o whatever. Basta importante wala ka na dyan. Di ko alam kung pinagkaisahan siya or uh, Alam ko, nag-resign yata, nag-resign, hindi ko alam. Hindi pa ako nakakaano ng balita. Kasi nga, galing tayong trabaho kanina, hindi natin alam. Eh, nag-upload lang ako ng ano kanina, yung nilive ko, yun lang. Eh, makikita siguro yan bukas, inshallah. Uh, sana ay kahit na mag-resign siya o ano, dapat bantayan yan eh. Dapat may hold departure order yan eh, kasi nabanggit na sa Senado yung pangalan niya eh. May witness. Mayroong nagsasabi din. May mga sin- eh, congressman. Ngayon, hindi na siya speaker. Ma- yung mga congressman niya na nagpipigil, ilabas nyo na yung galit nyo. Ano, kaladkarin nyo na lang. Yung mga malilinis, alam ko maraming malilinis dyan sa House of Representatives. Kaya lang nga, mas ma- marami ding ano, marami ding mga bulok na kamatis dyan. Ngayon, kayo-kayong nakakaalam dyan eh. So, anong gagawin nyo? Lahat ng bulok na kamatis, tanggalin nyo dyan. Para ano, malinisan naman yung ano at uh, ang inyong bahay. Kasi nga, yun nga, sinabi na eh, ano, Executive Secretary, linisin nyo daw muna yung bahay nyo. Eh ngayon, wala na yung padre de pamilya dyan. Ay, it's time na maglinis kayo. Yung mga bulok, ihiwalay sa mga nabubulok. At saka yung bulok na talaga, mas lalong ihiwalay. Kasi nadadamay yung mga matitino. Ang dami naman matino, lalo na rin sa mga tulad ng mga party list, di ba? May mga matitino, Duterte party list, yan si Senator Marcoleta. Oh. Ngayon, sa mga mga district, distrito, distrito, marami ring matitino diyan. Kaya yung mga matitino, dapat ngayon gumalaw kayo. Malapit na twenty twenty-eight na naman. Oh, so hanggang dito na lang at uh, meron na tayong sampung minuto. Tama na ito para sa video natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shukran!